Miss Alice Guo, gusto ko lang ipaalala sa iyo, ako po one hundred percent nagtitiwala sa iyo. So sana yung tiwala na ibinibigay ko po sa iyo, wag mo naman sayangin. Sa, maaring nagsisinungaling siya for whatever purpose, pero naniniwala pa rin po tayo at nakikita ko sa kanya, hindi siya masamang tao, whatever.
Congressman Bosita.
Thank you, Mister Chair. Good afternoon po sa ating lahat. Uh, kay Honorable Congressman uh, Dionisio, kayo po ay thirty-eight years old na. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Ngayon po, ano na po ang age ng father mo?
Father ko po, sixty-eight.
Okay. May information po, Mister Chair, though hindi ito validated, ang father po ni Miss Alice Guo nasa Pilipinas na noong nineteen nineties. Sa pagkakaalam nyo, Miss Alice Guo, totoo ba ito o hindi?
Ah, Your Honor, I cannot confirm the exact year.
nineteen nineties or two thousand?
Ah, Your Honor, ang date of birth ko po ay nineteen eighty-six. So, I think before po.
Yes. Miss Alice Guo, sa previous hearings, nadinig po ng taong bayan na ikaw ay lumaki sa farm. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Mister Chair, narito po ba ang Vice Mayor ng Bamban Tarlac? Pwede po ba?
Uh, yeah, acting mayor, uh, you- uh, and, and he was here earlier, uh, si Mayor.
Mister Chair, yung pong ah, Vice Mayor ni Miss Alice Guo bago nagkaroon po ng issue. Nag-C R, parang ang tagal. Importante kasi, Mister Chair, yung gusto ko pong itanong sa kanya. To continue, Mister Chair, nandyan na po ba si Vice Mayor bago yung former Vice Mayor, Mister Chair? To continue, Mister Chair, Vice Mayor, former Vice Mayor, during the previous hearing po sa Senado, nadinig ko po na nadinig natin na sinasabi ni Miss Alice Guo na siya ay lumaki sa farm.
Uh,
Matanong ko lamang po, Vice Mayor, bago po kayo naging Vice Mayor, ano po ang inyong position?
Ah, Your Honor, nag-mayor po ako ng two thousand one.
two thousand one. Ilang years po kayong naging mayor ng Bamban, Tarlac?
Nag-mayor po ako ng two thousand one hanggang two thousand four at nag-re-elect po ako ng two thousand four, natalo po ako. Ngayon po, after na natalo ako, na bumalik po ako ng two thousand seven, nanalo naman po ako ulit ng mayor up to two thousand thirteen po.
So, ibig sabihin po, naging public official kayo since two thousand one. Tama po?
Opo.
Okay. Ah, kayo po ba ay lehitimong residente ng Bamban, Tarlac?
Yes, Your Honor.
Balikan ko lamang po yung sinasabi ni Miss Alice Guo na siya ay laki sa farm. Sa pagkakaalam po ba niya ninyo, bilang matagal ng government official ng Bamban, Tarlac, nagsasabi po ba siya ng totoo o hindi?
Ang pagkaalam ko po, ah, matagal na po sa Bamban. Noong two thousand one po, pinunta na ko sa opisina na nag-request po siya ng permit sa kanyang piggery. Dahil nagkaroon po siya ng piggery doon sa Bamban, na nakabili siya ng lupa roon noong two thousand one. Kaya po, uh, nag-request po siya ng permit sa akin. So binigyan ko naman po. That si,
Linawin ko lamang po, Vice Mayor, sino po ba ang tinutukoy mong siya? Si Miss Alice Guo o yung tatay niya?
si Alice Guo po.
Ano pong taon yan?
Uh, way back po, kung di ko magkamali, two thousand one.
two thousand one. So, kung ipagpalagay na totoo po ang sinasabi mo, ilang taon po si Alice Guo noon?
Uh, kung hindi ko po magkamali, mga twelve years old or fourteen years old.
So, kung babalikan ko po yung tanong ko sa iyo, Vice Mayor, sinabi po ninyo na nag, nag-apply ba siya ng permit?
Permit po.
Sa palagay po ba ninyo yung twelve years old or fourteen years old, may kapasidad na para mag-isip o mag-apply ng permit?
Ah, kasama po yung tatay niya.
Kasama yung tatay niya. Nung panahong yon, palagay po ninyo, mga ilang taon na po ang tatay ni Miss Alice Guo?
Ang estimate ko po, between uh, more than thirty years siguro.
Okay. So, kung titingnan po natin, mga ilang taon po?
Mga thirty years or, or something, uh, forty years, ganun po, ang aking estimate na edad.
Ibig sabihin po, Naniniwala ka na talagang si Miss Alice Guo ay ah, nung edad na yon ay nandun na sa kanilang farm.
Nandun na po siya.
At nabanggit po ninyo na nag-secure ang tatay niya, kasa- sila o sino man, nag-secure ng permit, nag-apply. Tama po?
Opo, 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 Your Honor.
Mister Chair, Vice Mayor, dahil nag-issue ka ng business permit or permit para sa kanilang piggery, sa pagkakaalam po ninyo, kaya pa nating makakuha ng ebidensya na totoo yung inyong sinasabi?
Meron po sa opisina po.
So, ibig sabihin po, naniniwala kayo na si Miss Alice Guo lumaki sa farm.
Naniniwala po ako dahil kasi ah, nung pong two thousand, nung nakaraan na eleksyon po, na sinama, ah, na ako po yung naging vice mayor niya. Ah, year last election po, twenty twenty-two.
Nung natapos po ang term mo bilang mayor, at partikular itong ah, tumakbo kang vice mayor, si Miss Alice Guo ba kasama po ninyo sa partido?
Ah, kinuha po ako ng dating mayor dahil po hahabol siya ng congressman para magkaroon po siya ng mayor na tinanong po siya kung gusto niyang umabol ng mayor.
In other words, hindi kayo lehitimong magkapartido ni Miss Alice Guo.
Nagpart-, na, nakapartido po kami ng independent.
Vice Mayor, kaugnay po sa isinasagawang investigasyon ng Kongreso at ng Senado, kaugnay dito sa sinasabing illegal ah, POGO. At ah, sinasabi rin na si Miss Alice Guo ay involved dito. Sa inyo pong, ah, siyempre kayo po ay matagal na nanunungkulan sa Bamban Tarlac. At alam naman po natin, bilang ikaw ay ah, public official, elected official, hindi naman pwedeng sabihin na wala kang pakialam sa mga nangyayari sa area mo. Sa personal opinion niyo po, ano po ang masasabi niyo about this issue involving Alice Guo?
Ang masasabi ko lang po, yung POGO na po yan, ang pagkaalam ko po, kaya nabigyan po namin ng letter no, letter no objection po, dahil ang pagkaalam ko po na legal po ang POGO.
Dahil po ang POGO makakapagbigay ng additional revenue tax at employment po sa aming bayan. Dahil po nung ako'y mayor, hanggang ngayon po ang class ng Municipality of Bamban, it is second class municipality po. Halos walang trabaho po ang mga kababayan namin.
Uh, Your Honor, if I may, clarification lang kay Mayor. Ang ibig mong sabihin, Mayor, two thousand one, nag-a-apply na sila ng POGO sa inyo?
Ay, hindi po, uh, piggery po.
So, a piggery yung in-applyan. Okay, sige. Thank you.
Yes, Mister Chair. Ah, ang intention po natin, Mister Chair, kaya po natin na itanong yan, to establish yung aligasyon ni Miss Alice Guo na siya ay lumaki sa farm. At nabanggit po ni ah, Vice Mayor na kumuha ng permit noong ah, I think two thousand o two thousand one at ah, sinasabi po niya na kaya pang ma-dig up o magka, makapag-produce ng ebidensya na talagang may permit itong ah, mag-ama ni Miss Alice Guo. Mister Chair, ah, maaari po bang mag-request sa Vice Mayor na mag-submit ng proof na talagang ah, nag-issue ang Bamban Tarlac ng permit para sa farm o piggery ni ah, Miss Alice Guo at nung kanyang tatay, nung kanyang father, Mister Chair?
Yes, uh, uh, ikaw ba ngayon ang acting mayor, uh, Mayor?
Hindi po.
Hindi. So we will probably request that.
Ako po ay, ako po ay nasus-, kami po ay nasuspende, Mister Chair, uh, ng three months.
Okay, sige. So who's the acting mayor?
Si, uh, yung pong first counselor, R D, ne, ah, andyan po, si R D Timbang.
Nandito ba siya? Can we, uh, acting mayor, uh, hihingi, humihingi ng, uh, ng uh, dokumento si Congressman Bosita. Uh, so narinig niyo naman yata, no, kung ano yung hinihingi niya. So can you please uh, submit the documents to the committee? Salamat po.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, ah, itinanong ko po itong mga issue na to sapagkat ah, hindi ko naman kilala si Alice Guo at ah, nung nasa active P N P naman ako, ibig ko po sabihin, naniniwala po ako na may mga bagay-bagay, na may mga sinasabi niya na may katotohanan. And in fairness to her, Mister Chair, with the support of evidence or evidences, ay gusto po nating ma-establish na hin- hindi lahat ng sinasabi, maaaring nagsisinungaling siya for whatever purpose, pero naniniwala pa rin po tayo at nakikita ko sa kanya, hindi siya masamang tao o whatever. Ano po? So, to continue, Mister Chair, kay Miss Alice Guo, Alice Guo, Ah, base po sa mga sagot at patunay ni Vice Mayor, pinatotohanan po niya na kayo ay lumaki sa farm. Base doon sa age, doon sa year, at sinasabing bi- permit. Bago po kayo kumandidato, Miss Alice Guo, o bago, bago kayo nanungkulan, kayo po ba ay naging malapit sa mga residente ng Bamban Tarlac?
Ah, Your Honor, that time po is pandemic. So, okay naman po.
Okay naman. In other words, maganda ang relasyon nyo sa community. Tama po ba?
Ah, but particularly po doon sa barangay ko po.
Thank you, Mister Chair. Miss Alice Guo, sa pagkakaalam mo, bakit ka nanalong kandidato? No, ikaw ay kumandidato bilang mayor. Diretsahan kong tanong sa'yo.
Ah, Your Honor,
Malaki ba ang nagastos mo o hindi?
Your Honor, I think um, blessed na rin po from, from God. In fact, two weeks before election, di na po ako gumalaw.
So, masasabi mo na malinis ang pagkapanalo mo bilang mayor, tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo rin po ba, minahal ka ng mga residente ng Bamban Tarlac?
Yes po, feel ko po yun.
At sa pagkakaalam mo rin po ba, kahit na ngayong iniimbestigahan ka sa Kongreso at sa Senado, mahal ka pa rin ng mga residente ng Bamban Tarlac?
Tingin ko po, opo.
Ibig mo bang sabihin, Miss Alice Guo, na patuloy silang nagtitiwala sa'yo?
Ah, tingin ko po, Your Honor.
Kung naniniwala ka na mahal ka at nagtitiwala pa rin sa'yo ang mga residente ng Bamban Tarlac, nais mo bang manatili na sila ay may respeto, may tiwala at pagmamahal sa iyo?
Opo, Your Honor.
Naniniwala ka ba, Miss Alice Guo, na sa opinion ko lang, mapapanatili mo ang respeto, tiwala at pagmamahal sa iyo, pagmamahal sa iyo ng mga residente ng Tarlac kung magiging matapat ka sa pagsagot sa investigasyon na ginagawa ng Kongreso?
Opo, Your Honor.
Ibig mo man sabihin, may mga tatanong ako sa iyo, follow-up questions, na willing kang sagutin on behalf of your constituents from Bamban Tarlac. Tama po ba?
Ah, opo, Your Honor. Basta yung hindi lang po ako sasagot na may incriminate my own self po.
Yes, I understand, Miss Alice Guo. Matagal na po kayong engaged sa business, tama po?
Opo.
At nanungkulan kayo bilang mayor, tama po?
Opo.
Dahil matagal na po kayo sa business at nanungkulan bilang mayor, kayo po ba, maliban sa chief of police ng Bamban Tarlac, may nakaharap ba kayo na P N P officers? Yes or no?
Ah, yes po.
Yes. Kung i-imagine po ninyo, you as mayor, hindi naman lalapit sa iyo yung patrolman or sergeant. Tama po ba?
Ah, Your Honor, meron din po, patrolman.
Yes, pero yung assign sa Bamban, tama po.
Ah, opo.
Yes. Pero yung police personnel or officers from other units, kung maalala nyo po, may mga nakaharap na kayo, tama po.
Your Honor, pag may nagka-courtesy call po sa office po.
Courtesy call for what purpose?
Um, nagpapakilala po, bilang ako po yung mayor, nagpapakilala din po sila na sila po yung kasama po natin sa serbisyo.
Ano po yon? Siyempre, yung chief of police, naturalmente, magko-courtesy call sa'yo. Aside from chief of police, sino po ang P N P official na natatandaan mo na nag-courtesy call na po sa inyo bilang mayor?
Ah, matandaan ko po, nakapag-visit na po sa office po, ah, P D po.
Provincial Director. Sino po ang provincial director na tinutukoy mo?
Ah, yung ngayon po na P D, ah, I forgot the name po.
Okay. Sa pagkakaalam mo po, i-, ilang provincial director na nag-courtesy call po sa inyo?
Ah, hindi ko na po mala- wala pa ako masyado maalala po eh.
Okay, kung hindi po ninyo maalala, maalala po ba ninyo more or less ilan ang senior officers ng P N P na nag-courtesy call na sa inyo?
Ah, hindi po, Your Honor.
Bata pa po kayo, Miss Alice Guo. Hindi ko po sinasabi na sagutin po ninyo ng eksakto. Ang tinatanong ko po, Mister Chair, kung iisipin mo po, Miss Alice Guo, mga more or less ilang P N P senior officers na ang nakaharap mo?
Ah, Your Honor, isipin ko po pero hindi ko po masyado maisip po eh. Ah, nakapag-courtesy call, ma- nakapag-courtesy call po sa office po si P D. Yun po. Ah, isipin ko rin po ulit, Your Honor.
May nakaharap na po ba kayong general? Yes or no?
Ah, General, yes po.
Mga ilan na po?
Ah, hindi ko po maalala ilan po.
Miss Alice Guo, gusto ko lang ipaalala sa iyo, ako po one hundred percent nagtitiwala sa iyo. So sana yung tiwala na ibinibigay ko po sa iyo, wag mo naman sayangin. At eh, ako po ay nagtatanong sa iyo, at inaasahan po ng taong bayan, partikular ng Bamban Tarlac residents, con- your constituents, na ikaw po ay magsasabi ng totoo. Wala naman po kayo sa korte. Ano po? Balikan ko lamang po, sa pagkakaalam po ninyo, ilang P N P generals na ang nakaharap ninyo?
Ah, Your Honor, um, as of the moment, wala po ako masyado maalala, pero may naisip lang po ako ngayon na nakapag-courtesy call din po sa office ko po ang isang general po na R D po.
R D.
Opo.
Siyempre, R D yan, kahit papaano maaalala mo kung sino siya.
Ah, opo, at official naman po yung trip na pagpunta po niya doon sa office po namin.
Yes po. Pwede po bang banggitin nyo sino yung general, yung R D na nag- nag-courtesy call na sa inyo?
Ah, Your Honor, ah, Mister Chair, okay lang po, mag-consult lang po ako sa lawyer.
Sige po.
Ah, Mister Chair, ah, Your Honor, okay lang po ba sulat ko po sa paper, padala ko po sa inyo para ma- para walang pong ibang issue po na mai-involve po.
Sige po.
Opo.
Ah, isubmit po natin sa Honorable Committee.
Opo.
Pakisulat po.
Opo.
Yes. To continue, Mister Chair. Nabanggit po ni, tama po ba yung nadinig ko o yung napabalita na sinasabi mo na mayroon po kayong death threat? Tama po?
Yes po.
Yes. At ako po'y naniniwala na sa kalagayan mo ay totoo ang iyong sinasabi, Miss Alice Guo. Sa kalagayan po ba ninyo ngayon at kayo ay nakadetain sa P N P Custodial Center, ano po ba ang pakiramdam ninyo? Safe kayo? O may gusto pa kayong hilingin na baka mapagbibigyan ng committee?
Ah, sa ngayon po, dahil po naka-detain po, mahirap po talaga naka-detained. Ah, gusto ko na lang din po matapos po lahat at para makapagpiyansa po.
Ang tanong ko po, Miss Alice Guo, inamin po ninyo na kayo ay may death threat.
Opo.
Ang tanong ko po, feeling safe po ba kayo sa P N P Custodial Center?
Ah, opo.
Okay, very good.
Yun lamang po, Mister Chair. Maraming salamat po, Miss Alice Guo. Salamat po.
Bigay ko po yung name.
Thank you, Congressman. Uh,
Paki-submit na lang po.
thank you, Congressman Bosita.